So hello, what's up? It's your boy DarRel T V here. Let's go. And for today's video ay try natin mag-porter, puro guide ha. Para naman mas challenging yung video ngayon. <laughs> Let's go.
So ayan, pahinga muna. Pahinga muna ang pogi. Dami, no? So bali fifteen kilos plus siguro mga dalawang kilo. seventeen kilos lahat siguro yan.
Pero it's a prank. Nang tumatagal yung ano, pag-akyat ko, grabe. Parang mas lalong bumibigat yung dala ko. Ayan. Yun nga pala yung kasama ko, porter, si Kuya Junior. Osed. Let's go.
Steve, Stefan yan mi. Kami pupunta sa taas niyan. Oo. Kaya yan.
So, ayun, tamang pahinga muna kasi grabe nga yung pataas, nakakaano. Ah, nakakapagod ba yung ano, sakit sa paa, ganun. Eh, syempre, normal lang yan na maramdaman kasi hindi naman tayo immortal, di ba?
Meron na siyang pangulam. Isa nga lang. Pero malaki. So, ganito dito sa amin. Kung gusto nyo makakaulam ng ganon, pumunta lang kayo sa ano, kagubatan, marami dun. Mga mushroom, okay? So, ito yung nakita ng ano, kasama natin, no? Amoy pa lang, parang masarap na. <laughs> Sarap to, iadobo, ginisa, ganon. Kahit anong luto, masarap to, promise.
So, ayun, nagpatuloy kami umakyat ulit para maka, ano na kami, makausad ba. Kasi para nang, ano eh, maabutan na kami ng ulan. So, ayun, nung nakataas na tayo, may na, nakasalubong na tayong tao na nag-hike.
Hirap na
Sila po yung maaga na umakyat sa bundok.
Hi, Chikayam.
And so that means malapit na din tayo sa ano, campsite two.
Ingat, ingat. seven kilometer na tayo. Charot. Hindi, nag-shortcut. Shortcut lang ako.
So ayun, may aso na. Ito yung mga tindahan dito sa taas. At dito na din po natin ibababa yung mga gamit nila para sa gagamitin nila sa pagkamp. So ayun, kunting kain muna bago bumaba para mabawi natin yung pagod natin. At syempre, Pilipino tayo kaya kanin. Tapos syempre, igor tayo, dagdagan natin ng tamang mainit-init na barako. Yan o. And syempre, pagkatapos kumain,
So ayun, bababa na po kami. Bukas ulit.
Ah, babalik kami bukas dito kasi kukunin namin yung ano, yung gamit ng guest, tsaka ibababa ulit.
So ayun, pababa na nga yan lahat kaya tamang takbo si ano, Spidey. Charot.
Sige. Naka-video kayo. Naka-video kayo. Naka-video ka. Naka-video kayo. Sige. Sige. Sige, naka-video ka. Oh. Ano? Uy. Ah, mabait ka man lang pala eh. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Ut, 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 ut. Ut, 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 ut. Naka-video ka. Bye-bye na, bye-bye na.
Wala eh, kinabahan lang ako doon kasi akala ko manununtok yung aso eh. So binidyoan ko sila <laughs> eh. Eh di syempre kung nanuntok sila, hindi may pruweba na ako sa ano, sa kanilang amo. Eh di kung ayaw bayaran ng ano, amo, patulpo ko na lang. So ayun, tapos ng pag-akyat natin at bukas naman, syempre babalik tayo. Pero para may challenge, gagamitin ko si Spidey bukas. So kung gusto nyo makita si Spidey bukas, abang-abang lang sa post ko. So ayun, thank you for watching. DarRel T V out. Kokok Adobo.